19%. Yan ang taripa na pinapataw sa atin ngayon ni US President Donald Trump matapos ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa White House noong July 22. Pero kung tutusin ay 1 percentage point na mas mababa lang ito sa taripa na sinabi ni Trump sa sulat niya kay Marcos earlier this month. Yung 19% ay mas mataas pa rin sa 17% na originally sinet ni Trump na tariff rate sa Pilipinas noong April. Ayon kay Trump ay Pilipinas daw ang magbabayad ng 19% na tariff na ito. Pero sa totoo lang, ang magbabayad nito yung mga Amerikanong consumer mismo na kailangan magbayad ng karagdagang 19% sa mga produktong inaangkat nila mula sa Pilipinas. Inanunsyo din ni Trump na magiging open market daw ang Pilipinas para sa mga produkto mula sa Amerika. Pero nilinaw ni Pangulong Marcos na applicable lang ito sa ilang mga produkto, specifically yung mga automobiles galing sa Amerika. So in other words, kapag ka merong mga automobiles na ini-import tayo mula sa Amerika, ay 0% yung karagdagang buwis na kailangan bayaran para sa mga ito. Pero kapag ka tayo naman yung mag-export sa Amerika ng mga produkto natin, halimbawa yung semiconductors as well as food and agricultural products, ay merong taripa na kailangan bayaran yung mga Amerikano. So at the same time na yung Amerika ay mas makakapag-export sa atin ng mga produkto nila, kabilang yung automobiles, tayo ay mas mahihirapan mag-export sa kanila ng mga produkto natin. So parang unfair pa rin, di ba? Sa totoo lang ay hindi naiintindihan ni Trump ang ibig sabihin ng tariff at yung implikasyon ng ginagawa niyang tariff war or tariff offensive sa maraming mga bansa sa mundo. So ang buong mundo ay nagdurusa at nagkakagulo dahil sa economic illiteracy ng Pangulo ng United States of America.